Nawala ng tahanan ang pamilya ni Lola Corazon, setenta y tres anyos, matapos nalamunin ng apoy ang kanilang bahay sa Purbatya, Barangay Banuyo, Pilar, Sorsogon, bandang alas dose ng tanghali nitong Huwebes, ikalabing tatlo ng Marso.
Naon mo yan ah.
Kwento ni Lola Corazon, nakarinig siya ng sigaw mula sa kapitbahay na may nasusunog na bahay. Labis umano ang kanyang pag-aalala nang palaki ng palaki ang nasasakop ng sunog.
Ano, seventy-three man, pero
Kahit uugod-ugod na, sinikap niya raw na makalabas sila ng bahay ng kanyang asawa na pinapahirapan na rin ng sakit. Sa kabila ng pinagdadaanan, nagpapasalamat si Lola Corazon dahil ligtas siya at ang kanyang pamilya.
kinulbaan baya ako po ang ano ko. Nako, ano kita kaini sugamit ah, nasulo na. Sabi ko, araniyon baya sa muya sa tulay. Naon mo yan ah. Distroso kan sulo na ito.
Ayon kay Senior Fire Officer one Sherwin Suarez, Chief ng Investigation and Intelligence Unit ng Bureau of Fire Protection Pilar, umabot sa ikatatlong alarma ang sunog. Tumagal ito ng halos dalawang oras bago ideklarang fire out.
Sa estimate naman, hindi kasi kami nag-ano, kasi ongoing din investigation kasi may iba kasi dyan, may baka may pasang mga affidavit of loss or kung ano mga mga value na nawala sa kanila. Kaya yun, uh, naghihintay din kami ng mga sa mga nasunugan kung may maibibigay para at least makakome up kami ng medyo malapit na estimate of cost. Kasi more on five and five thousand square meter or more at ang lugar. Kaya under investigation po muna tayo sa estimate.
Wala naman na naitalang sugatan o nasawi sa insidente, habang patuloy pa rin ang ginagawang investigasyon ng mga otoridad upang matukoy ang pinagmulan ng sunog.
Umabot sa two hundred sixteen kabahayan o three hundred fifty-three mga pamilya ang apektado ng nasabing sunog. Karamihan sa kanila ang pansamantala munang nakikisilong sa Old Municipal Hall ng Pilar at ang iba naman ay kinupkop ng kani-kanilang mga kapamilya. Nagpaabot na din ng food packs at hygiene kit ang D S W D sa mga nasunugan.
Samantala, patuloy na kumakatok ng tulong ang mga biktima ng sunog sa pamahalaan at sa mga may mabubuting loob na maabutan sila ng damit, pagkain, tubig at tulungan silang makabangon muli.
Para po sa mga nakakahiling po or nakakamati. Dawat diit po sana, dawat piso, okay lang po sa, sa mga nasuluan po, sa mga aki po, sa paggatas diaper, sa pagkaon po. Dawat diit po sana po, ano, halaga, importante na po ito sa muya.
Ah, gusto lang po namin kahit pangbahay lang po. Nananawagan po kami na kahit po, kahit simpleng tulong po or mga clothes sa mga bata, yung mga needs po ng mga bata. Kasi kami po kaya namin mag ano eh, parang magdiskarte para sa amin, yung mga bata lang po. Yung mga nag-aaral po, yung mga college po na mga nawalan ng uniform, especially po sa mga graduating, na hirap na hirap din po sa buhay. Nananawagan po ako na kahit lang po pang uniform nila,
Ang sa mga nakakakita sa amin ng nangyari sa amin, yung mabuting kalooban, kung meron naman may tutulong, sana wag nilang pagkaitan kami ng tulong.
Sana po matulungan po ang mga constituentes ko po dito na lalong-lalo na po yun sa bahay nila, yung mga needs po nila araw-araw. Kasi po siyempre po ngayon, pansamantala yung iba wala po silang hanap buhay.
Sa mga nais magpaabot ng tulong, maaaring makipag-ugnayan sa kanilang L G U Pilar o personal na bumisita sa naturang barangay. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.